Hello everyone, this is Gian of Vespasyal. Today, May 11, Saturday, another quick vlog about the Vespa Sprint Primavera Rear Disc Conversion. May mga nag-message sa akin at tinatanong nila magkano daw ba inabot ang aking rear disc conversion. Imbis na ibigay ko yung aking nagastos, ito ay ilalatag ko na lang para makita nyo lahat ang bawat pyesa na pwede nyo gamitin para makita nyo kung magkano aabutin, depende yan sa inyong budget na ilalaan. Sa akin kasi ay tinitignan ko ang mga quality ng items bago ko ito ikabit sa aking motor. At syempre, kung match ba yung presyo niya sa quality ng product. Kasi may mga product na sobrang mahal pero hindi naman talaga pang ganun yung presyo nila. So, at siguro bilang isang engineer ay alam ko kung ano ang mura at mahal depende sa pagkagawa ng item at sa mga materials na ginagamit dito. Kaya alam ko na hindi lahat ng mahal ay maganda at alam ko rin na hindi lahat ng mura ay pangit. Hindi ko rin kinakahiya kung mura lang ang aking ikinakabit sa aking motor dahil hindi naman dyan nasusukat ang iyong pagkatao. Ang importante sa akin ay ma-enjoy ko ang aking motor at hindi maging burden sa halaga ng pyesa ang ikakabit ko. Yun. So, simulan na natin. Ang aking kinabit na rear disc conversion kit ay ang JS Manuf rear disc conversion na nagkakahalaga ng 26,500. Bakit JS Manuf yung aking napili kaysa dun sa Piaggio rear disc conversion? Dahil sa Piaggio rear disc conversion ay sigurado mas mura ka aabutin, siguro mga 20,000. So, meron siyang difference na 6,500. Pero nga doon sa conversion ng Piaggio ay i-convert mo pa siya or kailangan mo pa siyang ipamachine shop para mag-center yung likod na gulong. So yung magagastos mo rin sa oras at pagpamachine shop ay mauubos mo din siguro yung 6,500. Malamang at hindi ko pa rin din siya sinubukan. So sa akin, para iwas na rin ng sakit ng ulo, ay hindi ko na siya itinuloy. So pinili ko na lang ay yung JS Manuf para isang ano na lang, isang kabitan na lang, kung baga plug and play. Yun. And then susunod ay yung Piaggio brake cluster lever. So ito yung pang GTS. Kailangan mo ng brake master ng GTS pang kaliwa.
So nabili ko to sa Shopee na nagkakahalaga lamang ng 2,760 pesos. So mas mura pa rin sa Shopee kaysa bumili ka locally. Kasi alam mo naman dito sa Pilipinas, pagka pumasok na ang mga items ay sigurado kung hindi overpriced ay medyo may kamahalan ito. Kaya buti na lang may mga nagbebenta sa Shopee na mura na. Ayun. So kayo na bahala kung saan kayo bibili, kung online o local. Tapos ito naman yung mga pyesa na nagva-vary ang budget. So dito nyo makokontrol yung budget nyo para bumaba yung cost ng inyong rear disc conversion. So tatlo yon, yung brake hose, yung rotor disc, at saka yung 2-pot brake caliper. Actually, pwede rin kayo mag 4-pot sa rear disc brake basta bibili lang kayo ng additional mounting na radial ng JS Manuf. Nasa 4,500 siya. And then mamaya explain ko din kung ano yung mga caliper na pwede doon. So, depende rin talaga sa preference nyo. Yun. Sa brake hose, ang price range niya ay 400 pesos. Ganun kamura. Hanggang 6,000 pesos or meron pang mas mahal na mga brake hose. Kasi nagva-vary din yan sa mga fitting na ilalagay nyo. Kung meron kayong mga ilalagay na mga fancy fitting, kung sasali kayo sa mga show, ay merong mga mamahaling mga fitting na isang fitting pa lang ay 6,000 na. So, depende sa inyong purpose. And then, ang susunod ay yung 200 mm rotor disc na kailangan natin sa rear disc. Ang price range nito is from 1,500 to 12,000 pesos sa aking pagkakaalam. Or meron pang mas mahal. So, depende sa brand ng rotor disc. And then, sa 2-pot brake caliper naman, ang price range nito is 1,500 ang caliper ng Race Power. And then, may mga nasa gitna pa nito. So, marami nito sa Shopee. And kung gusto nyo yung mga Brembo na casted, nasa 10,000 pesos. And yung mga CNC is around 28,000 to 40,000 pesos. And yung iba pa, mga iba pang brand na exotic ay umaabot hanggang 60,000 pesos. So, depende na lang sa inyo kung ano yung gagamitin nyo. So, explain natin isa-isa sa brake hose. Yun. So, umpisahan natin sa brake hose. Ang haba ng rear brake hose na kailangan nyo is 210 cm. Pero ginawa kong 220 cm para meron akong extra na haba kung meron mga adjustment. Para sa akin, ideal na yung 220 cm brake hose.
Dahil ako lang ang gumagawa ng motor ko, ay may choice ako na mag-testing ng mga hose o cables na ikakabit ko. Yung napili ko na hose ay ikinumpara ko rin sa mga mamahaling hose. And to my surprise ay pareho lang sila. Yung mga mamahaling hose ay nagkakahalaga ng 6,000 pesos, pero itong hose na ito ay nagkakahalaga lamang ng 450 pesos. And yun, sinubukan ko ay okay naman at halos pareho lang din ng itsura pag nakita nyo yung labas at yung loob ng cross-section ay halos pareho lang at sobrang layo ng presyo. Kaya ito yung aking ikinabit. Pati na rin fittings niya ay mura din. So usually yung price na 450 pesos ay kasama na ang mga fitting. So malaki ang binaba ng presyo ng aking rear disc conversion sa brake hose na ito. Kung wala naman kayong choice na mag-DIY, sa suking shop nyo na lang siya dalhin. Doon makakapamili kayo ng iba't ibang klaseng hose. Siguro may Garuda, may Hell, Earls, and syempre yung mga hose na yon may pangalan na at meron rin siyang kamahalan. So kung yun ang ikakabit nyo ay sigurado pang matagalan na yun at siguradong maganda. So yun lang, medyo mapapataas ang inyong budget. So ito pa yung isang component ng brake system na pwede kayong mamili para mas mapababa pa ang cost ng conversion. Madami sa Shopee na 200mm Vespa rotor disc na nagkakahalaga lamang ng less than 2,000 pesos. Na-testing ko naman ang iba dito at napatunayan ko na wala namang issue at pareho lang din ang mga binibentang tig 5,000 pataas na rotor disc. So yung halaga ng 2,000 versus 5,000 ay halos pareho lang din naman ng performance. Sa pangalan na lang siguro nagkakatalo. Kung meron kang budget or fan ka ng isang brand ay pwede ka rin kumuha ng mga lagpas 10K na rotor disc. Usually 12,000 ang presyo nito. Ang importante, yun nga, masaya ka sa ikakabit mo at kung practical ka naman, pwede na yung less than 2,000. So gumagana naman siya at pumipreno naman. So kayo na bahala kung ano ang gusto nyong gawin at kung anong gusto nyong budget. And brake caliper. So dito nga, eto napakadaming brake caliper na pwede. So hindi lang Brembo. Ayun ang sasabihin nyo kasi baka akala nyo Brembo lang yung pwede sa JS Manuf rear disc brake. And to give you a lot of options dito, papakita ko sa inyo kung ano pa yung mga pwedeng options. Ang JS Manuf kasi ay meron standard bracket na 84 mm yung kanyang hole-to-hole distance. Ibig sabihin, yun yung tornilyuhan ng preno. At meron din silang radial bracket. Yung radial bracket naman is optional. Hindi yun kasama sa kit pag binili nyo. Pero pag binili nyo siya is nasa 4,500 pesos siya. So separate price. Para siya sa mga 82 mm radial calipers tulad ng S6RT, saka yung Auto.1, yung 8.1, at madami pang iba na radial calipers na nasa 82 mm. So, ayan, kung magbabrowse lang kayo online, napakadami niyan sa Lazada or Shopee. Ang maganda kasi dito sa mga to ay pag naka-radial ka na dun sa rear disc mo gamit yung JS Manuf na adapter na radial, ay 4-pot na usually yung mga maikakabit mo. So mas malakas yung preno. Kumbaga 4 piston na. Katulad nitong bagong labas ng Frando Philippines, itong kanilang 82 mm din na CNC caliper. Sobrang ganda, di ba? So, yun, bakit hindi nyo pwedeng subukan, di ba? So, hindi ko alam yung presyo nito pero nakita ko na to sa kanilang Facebook page. So, ayun nga, binibigyan ko kayo ng napakadaming option depende sa budget nyo pag gusto nyo mag-convert ng rear disc. So, hindi lang Brembo. O kung gusto nyo, kung halimbawa, nagtitipid pa kayo, pwede lang kayo muna mag 2,000 na caliper and then sa nyo pag-ipunan yung gusto nyong ilagay. At least nakapag-upgrade kayo ng preno kasi usually yung preno sa likod humihina siya at kailangan siya palitan ng brake shoe, kailangan siya palitan ng brake cable. Ayun, kung mahina na yung drum disc nyo sa likod, usually pinapalitan yun ng brake cable. Kahit magpalit ka na ng brake drum or brake shoe, ay mahina pa rin. So, kailangan palitan na yung buong brake cable. So, ako, ineliminate ko na yung ganong problema at gusto ko laging malakas na yung preno ko sa likod para magpantay dun sa harapan. Ayun. And so, ito yung total cost na pwede nyong gastusin. So, ito yung pinaka-minimum na aking na-compute. And dyan, lalaruin nyo na lang kung ano nga yung gusto nyong ilagay na tatlong importanteng bagay. Brake hose, 200 mm rotor disc, and then yung 2-pot brake caliper. Yan. So, yan. Madami naman dyan na options. So, yun. Ulitin ko, hindi lang Brembo.
Yan, marami pa. Kung hindi naman kayo maselan sa brand ay makatipid kayo at mas mae-enjoy nyo pa ang mga motor nyo. Yun, kaya ko ginagawa ito is kasi yung iba, ay ayoko mag-upgrade niyan kasi ang mahal, umaabot ng 60,000, 70,000, parang isang motor na. Hindi, maraming option. So yun lang, kaya nandito tayo para explain and then ipaliwanag na yung pagbe-Vespa ay hindi naman kailangan laging mahal, di ba? Lahat tayo pwede natin enjoyin yung motor natin sa ano, meron naman pwedeng ibang option, yun, di ba? So sa huli, tayo pa rin makakapag-decide kung anong mga ilalagay na pyesa sa motor natin. So meron talagang may grupo na gusto nila mga mamahalin yung pyesa nila, okay lang yun, walang problema. At hindi naman natin sila mapipigilan at kanilang pinaghirapan na pera naman yun. So may mga tao din naman na, uy, gusto ko lumakas yung preno ko pero wala naman akong ganitong klaseng budget. At syempre, kung meron naman silang pera, ay minsan nanghihinayang naman sila gumastos ng ganong kalaki dahil isang motor na rin. So yun nga, tingnan nyo, sa ganitong klaseng halaga ay mapapaisip ka talaga dahil katagalan ay humihina talaga ang preno sa likod. So yun, pagka nasira ang brake cable, kailangan baklasin mo rin ulit lahat ng panels ng Vespa mo para ma-replace. Kasi yung sa akin, umabot na ng ganon. Within 2 years, pahina na ng pahina yung preno ko sa likod hanggat nagpalit ka na ng brake shoe, ay ganon pa rin. Mahina pa rin yung preno sa likod ng motor. Kaya sabi ko, nag-decide na rin ako na i-DIY ko na lang tong in-upgrade ko muna yung front disc bago yung rear disc. Kasi nga, sobrang lakas ng preno ko ngayon sa harapan. And then wala naman akong preno sa likod. So ngayon, sobrang balanse na siya. One finger braking sa harapan, one finger braking sa likod. So pag pinagsabay mo talagang hinto ka. So may confidence ka na na sa speed mo. Kung gusto mo, kung nagmamadali ka o gusto mo medyo mabilis, ay sigurado may ibibigay yung motor mo, may ihihinto yung motor mo. Ito na po yung kasagutan sa mga nagtatanong sa akin na magkano inabot yung rear disc upgrade. So depende po talaga yan doon sa budget nyo. Ayun, sana po marami po kayong natutunan and actually May 14 na ngayon, inedit ko to nung Sunday and ngayon ko lang siya natapos dahil sobrang busy. So maraming salamat po sa inyo sa aking mga subscriber, sa mga nanonood. And yun, sa susunod na project po ulit. And abangan nyo na lang po yung full video na i-edit ko, yung kung paano siya ini-install ng DIY. Kumbaga step by step para meron kayong guide. Kaya rin gumagawa ako ng mga video na ganito is para meron din akong archive ng mga ginawa ko. Yun. Yung pagdating ng araw, halimbawa hindi na tayo nakaka-ride, ay meron tayong mga napapanood sa YouTube. Kaya importante rin yung nagvi-video-video tayong ganito. So, yun lang po. Thank you and God bless.